Ang mabuting balita ng Panginoon ay yung kay San Lucas. Noong panahong iyon, nang malapit na si Jesus sa Jerusalem at matanaw niya ang lungsod, ito'y kanyang tinangisan. Sinabi niya, kung nalalaman mo lamang sa araw na ito kung ano ang makapagdudulot sa iyo ng kapayapaan, ngunit lingid ito mayon sa iyong paningin. Sapagkat darating ang mga araw na paliligiran ka ng kuta ng iyong mga kaaway, kuwab-kuwabin at gigipitin sa magkabi-kabila. Bawas sakin kanila at lilipulin ang mga anak mo sa loob ng iyong muog. At ay wala silang iiwan sa ibabaw ng kapwa-bato sapagkat hindi mo pinansin ang pagdating ng Diyos upang iligtas ka. Ang mabuting balita ng Panginoon, pinupuri ka namin Panginoong Riso Kristo Unang Pagbasa Pagbasa mula sa unang aklat ng Makabeo Noong mga araw na iyon Ang mga kanang kamay ng hari na inatas ang pilitin ang mga taong sumamba sa mga diyos at nagtungo sa lungsod ng Moden upang utusan ang mga tagaruon na maghandog sa mga damba ng pagano. Maraming Israelita ang lumapit at nagtipon-tipon sa paligid nila Naroon din si Matatias at ang lima niyang anak. Dilapitan si Matatias ng mga kinatawa ng hari at sinabi, Ikaw ay pinunong idinagalang dito at sinusunod ng iyong mga kaanak. Manguna ka sa pagtupad sa utos ng hari, gaya ng ginawa ng mga hentil at ibang mga taga at Jerusalem. Tawin mo lamang ito ay tiyak na mapapamahal ka sa hari, pati ng iyong mga anak, at gagantin pala ang kanya ng pila, dinto at iba pang kaloob. Ngunit malakas na sumagot si Matatiers. Kahit lahat ng hintil ay sumunod sa hari at dahil dito inilabag nila ang relihiyong ipinamana ng kanilang mga ninuno. Kami ng aking sambahayan at mga kamag-anakan ay tutupad pa rin sa tipang ibinigay sa aming mga ninuno. Huwag namang ipahintulot ng Diyos na sumuway kami sa kanyang mga utos. Hindi kami susunod sa gayong ipinagagawa ng hari at lalo namang hindi kami magtataksil sa aming relihiyon kailanman. Tatatapos pa na magsalita si Matatias ng isang kapwa hudyo ang kitam kitang lumapit sa dambanang nasa Mulden at naghandog bilang pagsunod sa utos ng hari. Nang makita ito ni Matatias, nag-alab siya sa poot, nilapitan niya ito at pinatay sa harap ng dambana. Pinatayin niya ang sugo ng haring pumipilit sa mga tao na maghandog sa dambanang pagano. Pagkatapos, sinira niya ang dambana. Sa ganitong paraan, ipinakita niya ang kanyang pagmamalasakit sa kautusan, gaya ng ginawa ni Fenis ng patayin nito si Zimri na anak ni Salo. Matapos lawin ito, dilibot ni Matatiyas ang buong lungsod na ganito ang isinisigaw. Sino mang tapat sa tipan ng Diyos at tumutupad sa kanyang mga utos ay sumunod sa akin. Pagkatapos nito, siya at ang kanyang mga anak ay namundok. Iniwanan nila ang lahat ng kanilang ari-arian sa lungsod ang marami na naniniwalang dapat sundin ang utos ng Diyos at mga tuntunin ng kanilang reliyon ay lumabas din at sa ilang nanirahan. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos! Salmong Tugunen Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin ng lubos. Ang dakilang Panginoon, ang Diyos na nagsasaysay, ang lahat ay tinatawag sa silangan at kanluran. Magmula sa dakong Sean, ang lungsod ng kagandahan. Makikita siya roong nagninining kung pagmasdan. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Ang lahat ng matatapat na lingkod ko ay tipunin. Silang tapat sa tipan ko't naghahandog niyong hain ang buong kalangit ay naghahayag na Diyos. Isang hukom na matuwid kung humatol ay maayos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin ng lubos. Ang inihandog ninyo sa Diyos ay ang inyong pasalamat. Ang pangakong handog ninyo ay tuparin ninyong lahat. Kung kayo ay may bagabag, ako lagi ang tawagin. Kayo'y aking ililigtas, Ako'y inyong pupurihin. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Aleluya! Aleluya! Dinggin ninyong lahat ngayon. Ang tinig ng Panginoon sa loob na mahinahon. Aleluya! Aleluya!